Noong ikalabing anim ng Marso, taong isang libot limang daan at dalawamput isa, sa kalagitnaan ng pagpapakilala ng relihiyong Islam sa Pilipinas, dumating sa eksena ang ekspedisyon ng mga Kastila sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. Naglayag si Magellan sa buong mundo para sa Espanya, na sa kalaunay narating ang arkipelago ng Pilipinas. Siya ang natatanging European na nakatungtong sa bansa, ngunit ito rin ang huling bahagi ng kanyang paglalakbay. Noong ikalabing limang siglo, ang mga pampalasa o spices ay nasa sentro ng ekonomiya ng mundo, katulad na lamang sa langis ngayon. Sa panahong iyon, ang Europa ay salat sa mapagkukunan ng pampalasa dahil sa malamig nitong klima at sa katangian nitong tigang na lupa. Dahil dito, kinakailangan nilang tumuklas ng mga teritoryong sagana sa pampalasa patungo sa Spice Island. Iminungkahi ni Magellan sa nooy hari ng Portugal na si King Manuel the First na puntahan ang lupaing sagana sa pampalasa sa isla ng Maluku o Mollucas o mas kilalang Spice Island sa Indonesia gamit ang pakanlurang ruta. Na sa panahong iyon ay kontrolado ng mga Portuguese ang pasilangang ruta patungong Asya. Sa kabila ng plano ni Magellan, tumanggi ang nooy hari, dahilan kung bakit itinakwil si Magellan bilang isang Portuguese. At dito'y pumunta si Magellan at nagpasakop sa Espanya na pinaghaharian ni King Charles the First na isa sa pinakamahigpit na kakompetensya ng Portuguese sa mga panahong iyon. Tinanggap si Magellan ng Espanya at binigyan ng pondo para sa kanyang ekspedisyon na ang layunin ay tumuklas ng mga lupaing sagana sa pampalasa, tumuklas ng mga natural na yaman tulad ng ginto, mapalawak ang teritoryo ng Espanya at mapalaganap ang relihiyong Kristyanismo. Sinimulan ni Magellan ang ekspedisyon na libutin ang mundo sakay ang barkong Trinidad kasama si Juan Sebastian de Elcano na pinamumunuan ang barkong Concepcion at ang dalawang daan at pitumpung mga tauhan at tatlo pang mga barko na may pangalang Victoria, San Antonio at Santiago.
Tinahak nila ang mapanganib na karagatang Atlantiko at Pasipiko sa mahaba at mahirap na paglalakbay. Ngunit dahil sa serye ng bagyo, ang barkong Santiago ay nawasak matapos nilang dumaan sa timog na bahagi ng Amerika na kilala ngayon bilang Straits of Magellan. Dahil dito, napilitan silang dumaong sa pantalan ng San Juan Julian ng kaparehong taon. Sa unang araw ng paglalayag matapos nilang dumaong, naghimagsik ang kapitan ng barkong San Antonio at mga tripulante. Ang barko ay lumiko at tumakas sa karagatang Atlantiko pabalik sa Espanya. Ang pagdating ni Magellan sa lupang Pilipinas. Dumating ang tatlong barko ni Magellan sa isla ng Homonhon sa Samar noong March sixteen, taong fifteen twenty-one. Pagkatapos ay dumaong naman sila sa Limasawa, isang isla sa Leyte na pinaghaharian ni Rajah Kulambo. Mainit ang pagtanggap ng Raha sa mga dayuhan. Nagkaroon ng magandang pag-uusap at nagkaroon pa ito ng blood compact o sandugo, tanda ng pagkakaibigan, na sa kalaunay na kumbinsi nila itong maging Katoliko. Ipinagdiwang ang pinakaunang misang Katoliko sa Pilipinas sa isla ng Limasawa noong March thirty-one, taong fifteen twenty-one. Di naglaoy bininyagan ang dalawang raha na sina Rajah Kulambo at Rajah Siagu kasama ang apat na raang mga katutubo. Ikapito ng Abril, taong fifteen twenty-one, tumungo ang grupo ni Magellan sa Subo o Cebu. Dito'y nakilala ni Magellan ang hari ng Cebu na si Rajah Humabon. Katulad sa ibang raha, nakipagsandugo si Magellan kay Humabon at niyakap ang relihiyong Kristyanismo. Dito'y nagtayo si Magellan ng isang malaking kahoy na krus na tinatawag ngayong Magellan's Cross. Ninais ni Magellan na palawigin ang Kristyanismo sa ibang bayan. Ngunit ang hari ng Mactan na si Dato Lapu lapu ay tumanggi sa kagustuhan ni Magellan at Humabon. Dito'y nasaksihan ni Magellan at ng kanyang mga tauhan ang sistema ng pampulitika sa isla na walang solidong pagkakaisa dahil pinamumunuan ito ng iba't ibang mga hari o raha na may iba't ibang mga tuntunin. Ang pamusong labanan sa pagitan ng mga katutubo at ng mga Espanyol.
Noong ikadalawamput pito ng Abril taong fifteen twenty-one, naglayag ang grupo ni Magellan patungong Mactan para kumbinsihin si Datu Lapu lapu na maging Kristiyano. Ngunit sinalubong sila ng mga katutubong lokal na pinangungunahan ni Datu Lapu lapu at dito'y nangyari ang pamosong Battle of Mactan kung saan nagwagi ang pwersa ni Lapu lapu laban sa pwersa ni Magellan na naging sanhi ng pagkamatay ni Magellan. Ayon sa journal ni Antonio Pegafitta na kasama sa ekspedisyon ni Magellan at isa sa mga nakaligtas sa labanan, sinabi niya sa kanyang tala na dahil sa pagiging arogante ni Magellan at sa labis na pagtitiwala sa kanilang taglay na sandatang medieval, ito rin ang nag-udyok sa kanya sa kamatayan. Dagdag pa niya, mahusay na explorer si Magellan, ngunit wala siyang teknikal na kaalaman sa larangan ng digmaan. Mataas ang paniniwala ni Magellan sa kanyang mga tauhan laban sa pwersa ni Lapu lapu, kaya't pinahintulutan lamang niya ang apatnapu't anim na mga tauhan laban sa isang libo't limang daan na mga katutubo. Sa sobrang tiwala ni Magellan sa kanyang hukbo, tinanggihan niya ang tulong ng kanyang kaalyadong si Rajah Humabon at hiniling na panoorin na lamang sila kung paano lumaban. Nasaksihan ni Magellan kasama ng kanyang mga tripulante kung gaano kaorganisado ang pangkat ni Lapu lapu sa pakikipaglaban. Dito'y gumawa ng unang opensa at nagpaulan ng mga palasong may lason sa bandang harapan at gilid ng mga Espanyol. Dito'y naging one-sided ang labanan pabor sa pangkat ni Lapu lapu. Dito'y naging mahina ang mga Espanyol dahil hirap silang kumilos dahil sa dami at mabibigat na baluti, hanggang sa napagtanto ni Magellan ang kanilang malaking pagkatalo. Napanatili ng pwersa ni Lapu lapu ang distansya laban sa mga baril ng mga dayuhan habang nagpapaulan sila ng mga palaso at sibat. Umatake ang pangkat ni Lapu lapu, bitbit ang malalaking bulo. Sinasamantala ang pagkakataon habang sugatan ang mga dayuhan. Nahirapan si Magellan na bunutin ang kanyang espada dahil sa kanyang tama sa braso. At nang makita ito ng mga nitibo, pinagtulungan si Magellan ng mga saksak na nagresulta sa kanyang pagbagsak sa lupa hanggang si Magellan ay tuluyang napaslang. Matapos ang serye ng digmaan, nagkaroon ng kaunting salo-salo sa Cebu, sa baluarte ni Rajah Humabon kasama ang mga Espanyol. Ngunit sa hindi inaasahan, umatake ang pangkat ni Lapu lapu na nagresulta sa pagkamatay ng tatlumpung mga kawal. Dali-daling tumakas ang mga Espanyol patungo sa kanilang barko kasama si Pegafitta. Dito'y sinunog nila ang barkong Concepcion para hindi magamit laban sa kanila.
Tinuloy nila ang kanilang ekspedisyon para hanapin ang isla ng Mollucas sakay ang dalawang barkong Victoria na pinamumunuan ng bagong kapitan na si Juan Sebastian de Elcano at ang barkong Trinidad sa pamumuno ni Gonzalo de Espinosa. Matapos ang ilang buwang paglalayag, narating nila ang isla ng Mollucas sa Indonesia noong ika-anim ng Nobyembre taong fifteen twenty-one. Naglayag ang dalawang barko at ang Trinidad ay naglayag sa rutang Papasipiko, ngunit sa kasamang palad ay nahuli ito ng mga Portuguese at hindi na nakabalik sa Espanya. Habang ang barkong Victoria ay naglalakbay sa rutang pakanluran pabalik ng Europa. Ito ang tanging barko na nakakumpleto ng paglalakbay sa buong mundo at ang tanging nakabalik sa Espanya noong ika-anim ng Setyembre taong fifteen twenty-two na may labing walong mga tripulante kasama ang kapitang si Elcano at ang Italianong iskolar na si Pegafitta. Ang labanan sa Mactan ay maituturing na pinakaunang paglaban ng mga Pilipino laban sa mga dayuhan. Ipinagtanggol ang bansa ng walang takot sa pangunguna ni Lapu lapu. Dito'y pinarangalan si Lapu lapu bilang pinakaunang bayani ng Pilipinas, habang ang ekspedisyon ni Magellan ay nagpalawak ng kaalamang geograpiko at ang nagpapatunay na ang mundo ay bilog. Matapos ipagdiwang ng Espanya ang pagbabalik ni Elcano, nagpasya ang haring si King Charles na tuluyan ng sakupin ng Espanya ang Pilipinas sa pamamagitan ng magkakasunod na ekspedisyon. At yan ang ating pag-usapan mga boss sa susunod nating video. Maraming maraming salamat po.